Ang mga babae ay hindi komportable na umihi sa isang stick. Seriously, pagkatapos na umihi, inilagay ni Nadine ang stick sa counter ng banyo. Pagkatapos ay tumapat sa shower. Pinigilan niyang tingnan ang stick at nagpatuloy sa paliligo. Kapag pinatay niya ang shower, naisip niyang hindi siya makakapagpalit dahil nasa kwarto pa rin si Nicholas. Nagdalawang isip siya, ngunit binuksan pa rin niya ang pinto. Nakita niyang palakad-lakad si Nicholas, pero napahinto ito nang marinig nitong bumukas ang pinto ng banyo. Bahagyang tumaas ang kilay ni Nicholas. Well, hindi ko tiningnan ang resulta, sabi ni Nadine sa pamamagitan ng basag na boses. Pwede bang lumingon ka muna sa likod mo? Kailangan kong pumunta sa closet ko. Dahan-dahan siya nitong tinitigan mula taas hanggang baba, habang nakatapis lang siya ng tuwalya. Nakaramdam siya ng panlalamig. Yeah, sure, sabi ni Nicholas pagkaraan ng ilang sandali, saka tumalikod. Lumabas si Nadine ng banyo at nagmamadaling pumunta sa kanyang closet. Maliit lang ang kwarto niya, pero nakapagsuot siya ng underwear at bra bago mabilis na kumuha ng short at blouse. Nakatayo si Nicholas sa may banyo na may hawak na pregnancy test at napangiwi si Nadine. Nicholas. Gustong sabihin ni Nadine dito na huwag itong hawakan, ngunit mariin itong tumingin sa kanya. It's positive, sabi ni Nicholas. Ano? Hindi makapaniwalang bulalas ni Nadine at inagaw ang stick na hawak ni Nicholas. Oo nga naman, may dalawang pulang guhit doon. Oh my God, buntis ako. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Nicholas. Nadine, umupo ka, namumutla ka. Inalalayan ni Nicholas si Nadine papunta sa kama at pinaupo doon. Nagsimulang makaramdam ng pagkahilo si Nadine. Maayos naman siya five seconds ago. Pero ngayong alam na niyang buntis siya, bigla niyang naramdaman ang lahat ng sintomas. Napaka-ironic. It's his baby. Ito dapat ang matakot, hindi siya. Totoo na ngayon. Dahang-dahang sabi ni Nadine. Ngumisi si Nicholas habang tumatango. Oo, it is.
Tumango din si Nadine. Hindi niya alam ang kanyang sasabihin. Ang weird. Buntis siya pero wala siyang nararamdaman. Kung sa bagay, ang sanggol ay isa lamang fertilized na itlog. Pero, are you okay? Tatawagan ko ba ang doktor o? No. Ngumiti si Nadine. I'm sorry. Kinakabahan lang ako. Tumawa si Nicholas. Okay lang. Medyo natakot din ako ng konti. Nanlaki ang mga mata ni Nadine. Gusto mo pa rin naman ang batang ito, di ba? Dahil ngayong lumalaki na ito sa loob ko at paparating na. Hindi ako handang maging ina, Nicholas. Nadine, huminahon ka. I still want the baby. At tulad ng sinabi mo, ito ay totoo na ngayon. Oo, sabi ni Nadine habang nakatingin sa flat niyang tiyan. Malapit na itong lumaki at malalaman na ng lahat na buntis siya. Hindi na ito maitatago. Nagkaroon ng panandaliang katahimikan hanggang sa tumunog ang kanyang tiyan. Ngumiti si Nicholas. Tara, kain tayo. Tila excited niyang sabi. Sumimangot si Nadine. Ayos lang. Hindi mo kailangang mag-abala. Ang ibig kong sabihin, wala ka bang gagawin sa bar mo or something? It wasn't a question, sabi ni Nicholas at ngumiti. Are you going to keep using this contract against me? Hindi naman yata patas yun. Isuot mo ang iyong sapatos, utos ni Nicholas. Napabuntong hininga si Nadine, pero isinuot pa rin niya ang kanyang sapatos. Lalabas ka? Tanong ni Noah nang dumaan sila sa sala. Ano naman sa'yo kung lumabas kami? Nanlilisik ang mga matang sagot ni Nicholas. Tumayo si Noah mula sa upuan. Hindi kita kinakausap. At pagkatapos ay lumingon siya kay Nadine. Nadine, sigurado ka bang gusto mong sumama sa kanya? Naiintindihan ni Nadine kung ano ang iniisip ni Noah. Ngunit bumuntong hininga na lamang siya at sinabi, Pwede bang tumigil na kayo? Tumingin siya kay Nicholas. Tara na. Anong problema mo? Tanong ni Nadine nang makarating sila sa kotse ni Nicholas. Ang problema ko ay ang estupido mong roommate, sabi ni Nicholas bago ini-start ang sasakyan.
Hindi mo kilala si Noah. May relasyon ba kayong dalawa? Ano? Boyfriend mo ba siya? Tanong ni Nicholas na tila hindi komportable. Hindi. Inis na sagot ni Nadine. At kahit ano pa siya sa akin, it wouldn't be your business. Dinadala mo ang anak ko, Nadine. Sa susunod na siyam na buwan, everything regarding you is my business. Whether you like it or not. Hindi nakapagsalita si Nadine dahil hindi mahalaga kung ano ang sasabihin niya. Siguradong ipamumukha nito ang hangal na kontratang pinirmahan niya. Dinala siya ni Nicholas sa magarbong restaurant. Nice to see you, Mister Elliot. Bati ng manager at dinala sila sa table. Hinila ni Nicholas ang upuan para kay Nadine. Naiinis si Nadine dito, kaya hindi siya umimik habang nakaupo. Anything to drink? Magalang na tanong ng manager. Bigyan mo ako ng wine. Nadine? Nakataas ang kilay na tiningnan ni Nicholas si Nadine. Tubig lang, please. Maiksing tugon ni Nadine. Okay, I'll be right back. Sabi ng manager bago tuluyang tumalikod. Galit ka ba sa akin? Tanong ni Nicholas habang binabasa si Nadine. Buti naman at napansin mo. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Tinitigan niya si Nadine na para bang ito na ang nakakatawang tao sa balat ng lupa. Sa tingin mo ba biro lang ang lahat ng ito? O ano? Tanong ni Nadine nang hindi nag-iisip. Actually, I consider myself a very serious person. Nakakainis ka. Tumawa si Nicholas, ngunit agad ding tumigil nang makitang nanlilisik ang mga mata ni Nadine. I'm sorry. Sabihin mo kung ano ang dapat kong gawin. Gusto mong kontrolin ang lahat. Parang sinasabi mong hindi ako dapat tumira kasama si Noah. Dahil lang sa lalaki siya. Sumandal si Nicholas sa upuan at bumulong. Nadine, masasabi ko na kaya kong maging napaka-protective. Lalo na sa babaeng nagdadala ng anak ko. Napakurap si Nadine. Hindi niya alam kung paano sasagutin iyon. Kung sila ay kasal, magiging napakaromantiko nito. Ngunit wala sila sa sitwasyong ito. Hindi mo makokontrol ang buhay ko.
Maaari nating pag-usapan ang bagay na ito ng maraming beses, hanggat gusto mo, Nadine. Palagi kong ipapaalala sa iyo na pumirma ka ng kontrata. Dapat pala ay binasa ko iyon. Bulong ni Nadine sa sarili. Ibinuka ni Nadine ang kanyang bibig para magsalita. Pero huminto siya nang dumating ang waiter na may dalang inumin. Uminom siya ng tubig at napagtanto niya kung gaano siya kauhaw. Humingi ng isa pang baso si Nicholas. Gusto kitang kausapin about something. Bakit pakiramdam ni Nadine ay hindi niya ito magugustuhan? Ngumiti si Nicholas at tumitig kay Nadine. Gusto kong lumipat ka at tumira sa akin. Ano? Bulalas ni Nadine. Sa tingin ko mas magiging madali ito. Lalo na ngayong buntis ka. Mamili ka. Lilipat ka sa akin. O haharapin mo ang pagpunta ko sa iyong apartment araw-araw. Hindi ko gusto ang alinman sa mga yon. Hindi niya alam kung bakit siya bumubulong. Sa tingin niya ay nabigla siya. Hindi naman araw-araw na pinakikiusapan siyang tumira sa isang lalaki. Lalo na ng isang tulad ni Nicholas. Magkakaroon ka ng sarili mong kwarto at espasyo sa bahay. Ibibigay ko ang pagkain at lahat ng kailangan mo. Hindi mo kailangan gumawa ng gawaing bahay. Ano? Bakit? Ikaw ba ang maglilinis at maglalaba? Sarkastikong tanong ni Nadine. May kasambahay ako. Hindi. Bakit ayaw mo? Ano na lang ang mangyayari pagkatapos kong magkaroon ng sanggol? Nicholas, gusto mong baguhin ang buong buhay ko. Para ano? Nine months. At pagkatapos ano? Mawawalan ako ng tirahan. Na walang trabaho at walang pera. Noong pumirma ka ng kontrata, pumayag kang mag-commit sa akin. At pumayag akong alagaan ka. Nadine, you won't end up homeless. With no job and no money. Hindi ko pahihintulutang mangyari yon. Maaari mo ba akong pagkatiwalaan sa bagay na yan? Kinagat ni Nadine ang ibabang labi. Hindi ko pa rin alam. Pero, well, obviously wala ka namang problema sa pakikisama sa mga lalaki. Dalawang taon ko nang kilala si Noah. Iba ito. Bihira akong mag-stay sa bahay. Madalas akong nasa bar tuwing gabi. I won't always be around kung yan ang inaalala mo.
Hindi alam ni Nadine kung bakit siya kinakabahan. Halos hindi umuwi si Nicholas. Anong ginagawa nito sa bar? O mas dapat bang sabihin, sino ang pinagkakaabalahan nito? Inalog niya ang kanyang ulo. That's none of her business. Mapapapayag mo rin ako sa susunod na mga araw. Ngumisi si Nicholas. Gagawin ko. May gusto ka pa bang baguhin? Lumipat ng school? Ipagbabawal mo rin ba sa akin ang pagkakaroon ng kaibigan? Huwag mo akong bigyan ng idea. Pang-aasar ni Nicholas. Whatever, it's already done. Sabi ni Nadine at inilagay ang kamay sa tiyan sa ilalim ng mesa. Talagang magkakaroon na siya ng anak. Sobrang weird kung gaano kadaling kalimutan ito. Mabuti pang masanay ka na dito, Nadine, dahil simula pa lang ito. Sinabi ng doktor na hindi siya pwedeng magpabaya hanggat hindi pa siya tumutuntong ng tatlong buwan. Hindi sa katawan niya ang problema, ngunit dahil hindi ito natural na pagbubuntis. As if she needed more pressure carrying this baby. Sa kanilang bahay, laging napupuna ng nanay niya noon ang mga babaeng humihinto sa pagtatrabaho at mananatili sa bahay kapag nalaman nilang buntis sila. Sana makausap niya ito tungkol dito. Kamusta si Papa? Tanong ni Nadine nang tinawagan niya ang kanyang ina pagkatapos ng pagbisita niya sa doktor. Dalawang linggo pagkatapos niyang mag-pregnancy test. Mas mabuti na siya ngayon. Napangiti si Nadine at tiningnan ang reflection niya sa rearview mirror ng sasakyan ni Nicholas. Nilagay ni Nicholas ang mga gamit niya sa box. Ipinagpaliban niya ang paglilipat hanggat kaya niya. Mabuti naman at okay na si Papa. Sagot ni Nadine sa kanyang ina. Sobrang maayos na siya ngayon, anak. Sana makita mo siya. Lalong sumikip ang lalamunan ni Nadine at nahirapang lumunok. Ayaw niyang umiyak. Sana nga, Mama. Anak, sana makauwi ka pagkatapos mong makagraduate. Hindi ko alam kung kakayanin ko, Ma. Sabi niya na tila nagigilty. Kailangan ko kasing maghanap ng trabaho para matulungan ko kayo. Tama, pasensya ka na. Kinailangan mo magtrabaho ng husto. Imbes na dapat ay ini-enjoy mo ang iyong buhay. Maraming oras para dyan sa susunod, Ma. Ang mahalaga ay gumaling si Papa. Kailangan mo ba ng pera? Maaari pa akong magpadala sa inyo.
Binigyan na siya ni Nicholas ng another twelve million check. Alam niyang ginagawa niya ito para sa pera. Ngunit nakakaramdam pa rin siya ng pagkakasala sa tuwing tinatanggap niya ito. Nadine, saan ka kumukuha ng pera? Naputol ang pag-iisip ni Nadine sa tanong ng kanyang ina. Nagtatrabaho ako. Mabilis niyang sabi. Pero ang laki ng pinadala mo noong nakaraan. Ako ay may natitira akong pera mula sa aking scholarship. Nakapag-ipon ako at may trabaho ako. Kinagat niya ang kanyang labi. Ayaw niya magsinungaling sa kanyang ina. Ngunit walang paraan para sabihin niya ang kanyang ginagawa. Pero anak, may natitira pa ba sa'yo? Kumakain ka ba ng maayos? Ngumiti ng bahagya si Nadine. Ma, huwag ka nang mag-alala sa akin. Ang alalahanin mo na lang ay ang kalusugan ni Papa at ako na ang bahala tungkol sa pera. Sana makabisita ka sa amin, anak, kapag nagkaroon ka ng oras. Huwag mong kalimutang alagaan ang sarili mo, ha? At mag-iingat ka palagi. Napaangat ang tingin ni Nadine nang buksan ni Nicholas ang pinto ng driver's side ng sasakyan. Susubukan ko, ma, pero hindi ako makakapangako. Sige ma, kailangan ko nang umalis. Bye. Kamusta na ang tatay mo? Tanong ni Nicholas habang pinapaandar ang sasakyan. Medyo mabuti na siya ngayon. Salamat, Nicholas. Sabi niya at kinusot ang luha ang mga mata. Nakuha mo na ba ang lahat ng gamit mo? Oo, nasa isang maleta na lahat. Ibig sabihin, ang lahat ng furniture sa tinutuluyan niyo ay sa lalaking kasama mo. Binili naming dalawa ang mga iyon. He can keep it. Mahal na mahal mo siya, no? Kaibigan ko si Noah. At oo, mahal ko ang mga kaibigan ko. Hindi mo iyon malalaman mismo dahil, sabi niya na tila nanunuya. Ngumiti si Nicholas. Hindi ko kailangan ng mga kaibigan. Hindi mo aaminin na napakataas ng ego mo para magkaroon ng mga kaibigan. I'm better off without other people. I like it that way. Ang mga salita ay gumulong sa kanyang dila, tulad ng sinabi niya noon.
Pero hindi ka palaging ganito, di ba? Dahan-dahan tanong ni Nadine na tila natatakot. Hindi gusto ni Nicholas na pag-usapan ang tungkol sa kanyang sarili. Ngunit imposibleng hindi ito mapag-usapan. Masama ba na gusto niya lang itong makilala? Napaka-misteryoso ni Nicholas. Independent na tao. Ngunit dahil lamang sa kung paano ito ginawa ng buhay. Walang isinilang ng madilim at pilipit. Plus nakita niya ang malambot na side nito noon. Yung version ni Nicholas na sa tingin niya ay totoong ito. Humigpit ang hawak ni Nicholas sa manibela. Bakit mo naitanong? Nakatingin si Nadine sa labas ng bintana habang nilalaro ang mga kamay na tila kinakabahan. May kaibigan kasi ako. Nakangiting tiningnan ni Nicholas si Nadine na tila nang aasar. Ibig mong sabihin may isa ka pang boyfriend, Nadine? Kung ganon, dapat siguro ay simulan ko na silang subaybayan. Babaeng kaibigan, Nicholas. Siya si Elizabeth. Okay, sabi ni Nicholas na tila hinihimok si Nadine na magpatuloy. Tell me, Nadine. Umiling si Nadine. Huwag na, baka magalit ka. Kapag nangyari yon, sino ang tutulong sa akin na buhatin ang aking maleta? Isang ngiti ang naglaro sa labi ni Nicholas nang tumingin siya kay Nadine. Tutulungan pa rin kita. Bumuntong hininga si Nadine at umiwas ng tingin. Hindi ko talaga kilala kung sino ka. Pero nang sinabi ko sa kanya ang pangalan mo, sinabi niya sa akin kung gaano ka kaimportanteng tao. At sinabi niya rin na huminto siya saglit at tumingin dito bago muling nagpatuloy. Sinabi niya sa akin na ikakasal ka, pero iniwan ka ng babae sa altar. At sabi ni Nicholas nang tumingin kay Nadine. Totoo ba? Lahat ng mga magazine at tabloid, pati na rin ang social media, ang makakapagbigay ng clue. Paumanhin, Nicholas. Bakit ka humihingi ng paumanhin? Muling tumingin si Nicholas sa kalsada nang maging berde ang ilaw. Iniwan ka ng babae sa altar. Hindi mo ako kilala noon. Maaari kong isipin na talagang ito ay kakilakilabot. Well, I'm still here.
Tinitigan ito ni Nadine. Pwede bang itigil mo na? Itigil ang ano? Ang pagpapanggap mo na isa kang taong walang puso. Muling tumingin si Nadine sa labas ng bintana. I'm sorry, hindi ko ito dapat sinabi. Walang sinasabi si Nicholas tungkol dito at hindi niya iyon dapat pang inungkat. Kasalanan niya ito. Naiinis siya na kailangan niya itong harapin sa bahay ngayon. Medyo matatagalan siguro siyang masanay dahil mahirap itong kausapin. Siguro dapat siyang manatiling profesional. Ang kanilang ginagawa ay isang deal sa negosyo kung tutuusin. Hindi nila kailangang maging magkaibigan. Pagdating nila sa mansyon, tinupad nito ang pangako at binuhat ang kanyang maleta. Hinigpitan ni Nadine ang paghawak sa kanyang backpack habang naglalakad sila sa tahimik na hallway. May bodyguard na nakatayo sa labas ng pinto ng mansyon na nagbukas para sa kanila. Huminto si Nadine at hinayaang mauna si Nicholas. Ang pasilyo ay humantong sa tatlong pinto, dalawa sa magkabilang gilid, at isa sa dulo na nakaharap sa kinatatayuan nila. Binuksan ni Nicholas ang pinto sa kanan at pinapasok siya. Tahimik siyang tumingin sa paligid. Mas malaki ang kwarto na iyon kumpara sa dati niyang kwarto. May isang magandang queen bed na may malambot na kumot, dalawang malalaking bintana, puting sopa, magarbong glass desk, at maliit na mesa na may nakapatong na lamp sa magkabilang gilid ng kama. Pumasok si Nicholas at binuksan ang pinto ng walk-in closet at ibinaba ang maleta. Iyan ang banyo, sabi nito at itinuro ang kabilang pinto. Tumango si Nadine. Salamat. Nadine. Wala kang dapat sabihin, Nicholas. Putol ni Nadine, saka bumuntong hininga. Naiintindihan ko kung bakit ayaw mong pag-usapan ang tungkol doon. Hindi na dapat ako nagtanong. Hindi kita dapat makilala ng husto. Dahan-dahan tumango si Nicholas. Nagsalubong ang kanyang mga kilay habang binubuksan ang pinto. No, you shouldn't. Naiwang tulala si Nadine na nag-aalala tungkol sa nakaraan ni Nicholas.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.